Yung hito. Ayan. Sarap. Oy!
Oh, sis.
Magpapakain ka ah. Chicken lollipop yun oh.
Yes, and I'm almost done.
Almost done.
Yes. This is the last batch.
Oh. Asan yung ginawa mo?
No. Hmm.
Ayan pala oh. Ayan.
Brown.
Dito na ako sa bahay mga kanoypi. Kakauwi ko lang. Ito yung palaspas ko. Ayan, bumili din ako ng sampagita sa bayan. Sa, sa simbahan. Ayan, ma. Ayan, si Missus mga kanoypi. Doon pala yung anak namin, oh. Si Maika. <laughs> So, ayan. Hello, bibe! Maika! Iniiwan-iwan ni Missus na dyan. <laughs> Ano, sa baba, oo. Bali, cellphone lang yung gamit natin mga kanoypi na nag-video. Hindi na rin ako nakapag-intro kanina. Saan ma? Tignan nyo yung anak ko mga kanoypi, oh. Labas mo na yung kamay mo, oh. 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 Dumapa na siya, oh. Hello! Ganda! Hello, bebe! Hello! Hello, bebe! Hello, Maika, Maika! <laughs> Gusto niya yung pinapatunog niya yung ano, yung uh, kan dito. Oh. Ayan. Hello, bebe! Maika, Maika!
<laughs> Nakakatuwa mga kanoypi, ano? Oh. Oh. Ayan. Hello, Maika. Nakadapa talaga. Ano? <laughs> Ayan, bali may salo-salo ata dyan sa kabila mga kanoypi. Tignan natin kung ano yun. Kita ko si Maning kanina nag-ihaw ng ano, hito nung pagdating ko. So puntan muna natin, tignan natin doon sa kabila at i-video natin mga kanoypi. Ayan mga kanoypi, tignan natin yung ginagawa nila sa kabila. At nag-ihaw sila eh. Tara. Ayan o. Ayan o si Maning. Maning.
Sarap.
May scarpis ka na dyan ah. <laughs>
Grasa.
Disgrasya kahapon mga kanoypi. Ma madumi yung ano, kalaro nila sa basketball. Ayan o, yung hito. Ayan. Sarap. Ano ang ginagawa nila dito? Oy!
Oh, sis.
Yes.
Magpapakain ka ah.
Nagugula mo man.
Tong.
Ikabil mo dyan, ano kami ni Jimmy, hindi ko.
Tong.
Diretso ni.
<laughs>
Jimmy, jay, baba Jimmy.
Ayun o. Dinakdakan na naman. Hi. Hi. Hi, Christina. Christina. Sophia.
Mm. Yes, welcome.
Hindi ko kayo nakita ah. Hindi ko kayo nakita sa bayan ah.
Tao.
Ay, tikar na eh.
Wala pa naman to. Ano to?
Rice.
Oy, kanin! Kanin pala yun eh. Hotdog!
Ay, baba, ito pa mga kuhaw.
Ano yan, Sophia?
Baba mo Prado eh.
Pang pansit, merienda o pananghalian?
Pansit. Boss.
<laughs> Ayan o, may tahong na naman o.
Baba mo Prado,
Oh, tahong.
agpwede. Ikata,
Ayan.
Hi.
Shout out.
Shout out!
Di, na, di naman natarasana na kan.
Ano yan?
Out, London. Shout out.
Tangi! Sabi mo pa bago yung kwan.
Tignan natin yung niluluto dito mga kanoypi.
ay kabel okradan na ng
Hello, Perolen.
What?
Ano yung niluluto mo?
uh, di nag-prad.
Chicken.
Wow. Chicken lollipop yun oh.
Yes, and I'm almost done.
Almost done.
Yes. This is the last batch.
Oh. Asan yung ginawa mo?
No. Hmm.
Ayan pala oh. Ayan.
Diretso baba.
Brown.
Brown.
Kasi may soy sauce, binabad ko ng soy sauce.
Amuga, amuga mi nga.
Ayan oh. Ang sarap niyan.
Hindi ka sure. <laughs>
<laughs> Hindi ka sure sa ginawa mo?
Tarasam.
Yes.
Nangata magpit na
Ayan oh. Hindi naman naghihiwa si Bintong, kumakain naman eh. Hindi na nakapag-antay. <laughs> Nabadong.
Hmm.
Ayan, si Chef Perilyn Kabais.
Ay, bullshit. Napunta na. <laughs>
Ilagay na lahat ng ano, Shanghai. Ayan oh. Oh. Ito yung Shanghai na ano, na gawa na. Ayan oh.
Siya.
Sharon.
Baka naman.
<laughs> Ay ka. Rapapapapapapapa. Ay, kagigising pa lang yan ni kuya niya, oh, mga kanoypi. <laughs> May ka, may ka, may ka, may ka. Ang bibi-bibi ka. Punta ka sa kabila. Ha? Diyan ka. Ay, diyan ka muna. Ay, diyan ka muna. Ay, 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 ay. Kain na daw sa kabila, mga kanoypi. Bali, kakatulog lang ni Baby Maika. Kaya maiwan muna si Missus yan sa kabila. Dito sa bahay pala. Sa kabila, kala ko naman. Ako pupunta muna ako sa kabila. Makikikain. Sunod na lang si Missus Ayan. Kaya pala may handaan dito. Birthday ni Ate Amy. Yung uh, magiging asawa ni Kuya ko. Yun o. Ayan o. Ayan. Late birthday celebration.
Iya, yawid mo ati kini Papa.
Hello.
George!
Aguri ka dapay, kurang tayo.
George.
Bugard.
Shout out. Palaban.
Kain na, kain na. Ayan na yung chef. Chef Perelen. Ayan, may hotdog na naman. Shanghai. Manok. Kanin. Siyempre, yan o. Hito. Yan.
Gala ka
Tahong. Pansit.
Ay, nakita ko bagata.
Dinakdakan. Tapos, bunga ng malunggay. Ayan.
Sige ka.
Ayan, Sophia. Shout out. Pangiti-ngiti ka na lang ah. Ayan, happy happy birthday Ate Amy. Um, may cups ko man eh. <laughs> Nagadong makan. Ayan, kain tayo mga kanoypi.
Siyempre magchuchus ako ng malaki.
Ano? Ano yan, Perlen?
Magchuchus ako ng malaki.
<laughs>
Sinalawa kayo niyo yung meron?
Kumuna ko ng ano, ng kanin.
Oh, ano di may rangay.
Tulog si Baby Maika.
Hello? Ayan yun nga, may kayo na. Ano? Yung panikit nga, ay manikit, gaman.
Ano? Shout out Pandam, A K A.
May ka na, karon, may ka na nga. Nisan, nisan, san. May kayan, manganan, mangrugi pa lang. O, sige nga rodan.
May kapis pa manan.
Hindi nga pagkata, nung pwede bagatan kayo ba?
Tikman natin tong ano, prito ni Perlen na manok.
Tapos may dugo. Ha?
Pwede na rin, Perlen. Masarap. Masarap.
Ni Isa, awan.
Kain mga kanipis. You know. <laughs>
Mga mga kanoypi, ang sarap!
Oh. <laughs> Ano? Kain. <laughs> Kain mga kanoypi. Ang sarap! <laughs> Iba yung lasa nung ano, dinakdakan mga kanoypi. Ano. Masarap.
Siya aja yun. Nalipata mo pagbalagay.
May dinaston na.
Mag-tikto tayo mamaya.
Picnic na mapunta.
Kain tayo ng hito. Sarap.
Mahala nga tidak dakil na pinggan dyan nga ito, pinggan dyan.
Tapos takong mga kanoypi. Mm-hmm. Yan, kain lang. <laughs> Chef. <laughs> Kate, sarap niya ng hotdog ah. Yes ah. Ya, Kate. Kate. Nakakamay talaga, no?
Tumingin ka, oh, hi, kamo kay mama mo.
Hi ka. Kate.
Para mapanood ni mama mo.
<laughs> Ang sarap niyan.
Up, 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 up.
Hmm, kakain na
Chupeng.
Natin.
Ayan o.
Okay, ayun.
Say hi. Hi.
Ay. <laughs>
Dapat tatay mo pala pinainom soft drink sa loghay.
Hi.
Yan, kain tayo, kain.
Mang mangtarsiw ka din.
Sep! Celebration yan mga kanoypi ng birthday ni Ate Amy. Yung magiging asawa ng kapatid ko. At yan, nung naalala niyo yung ano, yung salo-salo na dumating siya, yan, celebration naman sa birthday niya ngayon. Dahil nasa ibang bansa na siya ngayon mga kanoypi. Right? So, pababa muna tayo ng kinain. Sarap ng hito, saka yung tahong. The best.
Ya, sa bumbong balatan.
Pag mo.
Oh.
Nangalan sa katay. Nang kapad dyan sa saan.